Mga katapers, napakalaki. Mahila tuloy, hindi mapasok sa sako natin. Ano ba to? Paano natin to papasok?
Tama.
Patiwarik. Ay, sarap kainin, oh.
<laughs>
Kala mo makain. Nako. Buhat-buhat. Ay, hindi pa nga. Napakalaki. Patiwarik lang natin mga katapers. Ayan. Pasok. Tuloy sa sako. Ayan na. Para mapasok. Yan, hirap na tuloy. Hirapan tuloy tayo ngayon. Yan. Uy, kala mo. Yan, ganito siya. Pagkuha. Yan, mabasag. Ah!
Oh my God, ang laki.
Grabe oh. Ang laki.
Picture na naman kita mauli.
Sobra. Huwag na. Ayan oh.
Mana. Hindi, smile, ma, smile.
Napakalaki.
Wait lang.
At saka napakakapal.
Smile, ma. Hmm, tapos na.
Pasok. Oh. Sila sila. Unsa nakatidagay dito.
Tapos na.
Tapos na po.
Paalam.
Watching. Thank you for watching.
<laughs> Bye-bye.
Dapat mag-ano ako.